Mahigpit na ipinag-utos ni Interior Secretary Benhur Abalos sa PNP ang manhunt laban kay Angelito Rencio na nagpakilalang Army Reserve Officer matapos ito'y masangkot sa isang road rage incident laban sa isang police sergeant Marlon Dolipas sa Makati City. Nangyari ang road rage incident noong August 25, 2023 nang sinubukang arestuhin ni Dolipas si Rencio dahil sa nakitang may nakasukbit na baril sa tagiliran nito. Tumagal ng bahagya ang paghuli kay Rencio dahil ayaw itong makipagtulungan sa mga otoridad. Kalaunay, nagpakilalang miyembro ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines o ISAFP si Rencio mula sa isang Civic Organization ID. Para kumpirmahin ang totoong pagkatao ni Rencio, pinauwi ito sa kanyang bahay para kunin ang supporting documents na magpapatunay na siya nga ay isang dating miyembro ng AFP. Ngunit hindi na ito bumalik sa pulisya. Hinala ni Abalos, posibleng matagal nang ginagamit ni Rencio ang pangalan ng AFP.
Apparently, yung police na nakita sa video is nakita niya yung suspect na tawag doon na may barel. So, in an attempt to subdue that person, talagang kailangan ng restriction and some needed force to subdue that person kasi nakita natin medyo nagre-resist. Then apparently dinala sa station and after establishing some facts, apparently lumalabas parang sundalo yon. So yun ang inaalam ko kung ano talaga yung katotohanan.
Nangako naman ang PNP na agad nila titingnan ang insidente kasabay ng pagkwestiyon sa PNP Makati kung bakit hinayaan rin nitong makabalik sa bahay si Rencio dahil lamang sa ipinakitang ID na hindi naman anila opisyal.
Kailangan natin malaman yon. Ano talaga yung pagkatao na yon. Kasi mere ID ang pinakita sa atin kung anong klaseng ID yon. And for a police officer na para i-release yun for just presenting a mere ID, I think medyo further queries should be or more questions should be answered. Bakit ganun lang kadali? Eh parang hindi naman official ID yung pinapakita or hindi naman ID ng AFP. So marami pang katanungan.
Ayon naman sa PNP, bagamat tama naman ang ipinakitang akto ng police officer sa paghuli kay Rencio, pero mahigpit pa rin nilang pag-aaralan ang buong sitwasyon paanong nauwi sa gulo ang nasabing insidente.
We will titingnan natin talaga kung talagang ano, medyo malaman muna natin talaga yung factual na ano pangyayari. Because kung totoo rin yung sinabi niya, nakita niya ang baril in plain view, it's the duty of police officer talaga, lalo pag nakasibilyan, tapos May baril, medyo talagang what is his authority? Kumbaga yung tinatawag natin na mala prohibita. So once na may nakita, eh, ang automatic na kwan dyan is check-in kung anong authority talaga to possess firearms. And during such act, nung gustong kwan, eh, parang lumaban. Hindi natin alam yung buong kwento actually. So we have to get all the facts muna.
Sa ngayon, nasa kustodiya muna ng PNP ang baril na dala ni Renzo at kung may sapat namang katibayan o lehitimong dokumento na magpapatunay na legal ang trabaho at pagkakakilanlan nito ay agad naman itong isasauli sa may-ari. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, SMNI News.